Magandang tanghali mga pigmate, sobrang init ng panahon ngayon. So may papakita ka pala ako sa inyong video mga kapigmate. So itong video to ay galing sa Facebook. So nagpost lang to sa group ng mga nag-aalaga ng baboy, nakita ko lang. So hindi ako makapag-comment kasi napakaraming basher doon mga kapigmate. So ito, panoorin nyo. So pagmasdan nyo mabuti mga pigmate yung mga piglet. <clears throat> Yan po mga yan ay walay na. So mga mapapansin nyo, parang hirap sila huminga. Tapos mga nangihina, napapatapang. So makikita nyo, yung pagkain ng baboy, nandun lang, hindi ginagalaw. So ayan, <clears throat> sa gantong sitwasyon, sobrang nakakaawa mga kapigmate yung alaga natin pag ganyan. Makikita nyo, kakaawa yung piglet. Sobra. So mga pigmate, napapansin nyo ba yung mga piglet? So sa gantong sitwasyon mga kapigmate, hindi ko maibibigay sa inyo yung tamang gamot. Ang mapagbigay sa inyo ng tamang gamot ay yung mga technician mga kapigmate. Pero ako, kaya kong ibigay sa inyo mga kapigmate yung paraan ko para maiwasan yung mga ganon. Yung sa ganon mga biik, may mga sakit na po yun sa baga. Pwedeng meron na rin po yung pulmonya, mga ganon mga kapigmate. Kasi papansin nyo yung kulungan ng mga piglet mga kapigmate. <clears throat> Sa kulungan ng mga piglet ay parang ganito, di ba? Simento siya, flooring, yan, ganyan. Yan. Pag ang kulungan ng mga piglet nyo ay naka-flooring lang kayo ng concrete flooring mga kapigmate, pinaka number one na dapat iwasan nyo ay yung laging basa yung kulungan. Laging pagpapaligo sa piglet. Mayroong paraan na tamang pagpapaligo pag ang kulungan ng piglet nyo ay ganun mga kapigmate. May tamang oras din, may tamang panahon. Hindi yung anytime na gustuhin nyo magpaligo sa mga piglet nyo, papaliguan nyo. Marami po dapat kayong isaalang-alang bago kayo magpaligo or bago ba sa inyong kulungan ng piglet mga kapigmate. Dito sa vlog natin mga kapigmate, malalaman natin kung paano maiwasan yung ganong sakit ng mga piglet. Kasi mga piglet na ganon mga pigmate, kalimitan nangyayari yan pagkawalay o minsan kahit hindi pa walay, nagkakaganon ng mga pigmate yung piglet. Unahin natin mga kapigmate sa pagbabasa ng kulungan. Sa pagbabasa ng kulungan, kung ang flooring ng mga biik nyo ay concrete mga kapigmate, huwag na huwag nyong babasain ang kulungan, huwag na huwag nyong papaliguan ang mga piglet mga kapigmate sa oras na napakaaga or napakahapon na. Sabihin natin, sa umaga magpapaligo kayo sa baboy or biik nyo, dapat hindi bababa ng alas 8 o alas 9 ng umaga. At sa hapon naman mga kapigmate, hindi dapat lalampas ng alas 5 ng hapon. Alas 4 nga, dapat alas 4 mga kapigmate, hindi na rin binabasa. Pero sa alas 4, pwede pa naman, kaya lang hanggat maaari, huwag na. Kasi ang pahapon na yun mga kapigmate, hindi na maaraw, sabihin natin hindi na masyado mainit. Yung pagbasa po yung kulungan ng mga baboy natin, ang mga piglet natin mga kapigmate, matagal po yun matuyo. Napakatagal matuyo. Yun ang iiwasan nyo yung mga oras na yun. Pero pag tumungtong mga kapigmate ng 9 hanggang 3 p.m., yan po ang pinaka the best na magpaligo, magbasa ng kulungan o maglinis ng kulungan ng mga piglet mga kapigmate. Marami kasi mga kapigmate dito sa ating mga nag-aalaga ng baboy, kahit gabi na, Todo pa rin sa paglilinis ng kulungan dahil madumi, dahil may tae ng piglet. Mga kapigmate, yun ang iiwasan nyo, lalo na yung gabing-gabi na o gabi na talaga, lubog ng araw, magpapaligo pa kayo sa baboy. Yun ang iiwasan nyo mga kapigmate. Kasi ang baboy, pagkakain po niyan tutulog, so hihiga po sila diyan kahit basa. Okay lang sana kung umaga, normal lang yun. Pero kung gabi na, pag gabi na tapos basa pa yung kulungan nila, yan po ang mangyayari sa mga piglet natin mga kapigmate. Yung manghihina sila, uubuhin, sisipunin, may halak, yun po ang mararanasan natin. Kaya mas maganda, doon tayo mga pigmate sa prevention. Maliban na lang mga kapigmate kung ganito yung mga kulungan ng piglet. Yan, ganyan, may plastic matting mga kapigmate. Kasi ito, anytime pwede nyo linisan. Pwede nyo itong linisan pag naka-plastic matting yung mga piglet. <clears throat> Kasi pag binasa nyo sa side na to, pupunta doon sa hindi basa yung piglet. Ganun lang mangyayari. Para itong mga piglet na to. Yan. Pag nagpapaligo pati mga kapigmate, pag nagpapaligo sa ganung mga piglet mga kapigmate, hanggat maaari isang beses lang paliguan nyo <clears throat> yung mga ganong piglet. Sa totoo lang kasi mga piglet na simula pagkawalay hanggang 1 month after walay mga kapigmate, napakahina pa po niya ng mga yan sa lamig. Napakahina. Ikaw, tapos matutulog ka pa sa flooring ng mga piglet na basa rin yung flooring. So mangyayari po dyan, pulmonya, ubo, mga sakit sa baga mga kapigmate ang mangyayari sa piglet. Kaya mas maganda, hanggat hindi nyo pa nararanasan, iwasan nyo na. So dito sa setup natin mga kapigmate, wala tayong nararanasan. Ito, sa setup natin ganun mga kapigmate, kahit walay na yung piglet, basta't naka-plastic matting kayo, hindi mararanasan nyo na piglet. Kasi pagkapaligo nyo sa kanila o pagkabasa nyo dito sa kulungan nila, mabilis po matuyo o mabilis madry yung kanilang kulungan. Pero halimbawa ganito, ito inaayos ko yung kulungan dito. Kaya katatapos ko pala mag-repair. So halimbawa sa ganito mga kapigmate, kung magpapaligo kayo sa piglet, sorry ha, makalat, sabihin na natin. Magpapaligo kayo sa piglet, magtira kayo ng lugar na dapat tuyo lang siya. Kung nandun yung mga dumi nila, yun alinisan nyo. Pagdating dito sa taas, wag na kasi tulugan ng mga piglet. So yun ang ano nyo mga kapigmate, iwasan nyo na laging basa yung mga piglet. Sa gamot dyan mga kapigmate, para sa akin, <laughs> dahil hindi ko pa na-experience yung ganyang mga sakit ng piglet mga kapigmate, hindi ko rin alam kung paano gamot. Pero alam ko kung paano iwasan. Kasi kaya yun po ang ginagawa ko dahil po sa ganong sakit mga kapigmate, mahirap talaga may pagsabayan sa piglet na magkasakit ng ganon. May pagkaubos o may pagkamatay yung piglet mga kapigmate. So sorry sa mga umaasa na magbibigay ako ng gamot, hindi ko kayo mabibigyan ng gamot para doon kasi hindi ko po alam. Kahit ako hindi ko alam. So matagal-tagal na tayo nag-aalaga ng baboy pero hindi ko alam kung anong gamot doon. Ang akin lang po dito sa baboyan natin mga kapigmate, prevention. So prevention lang.
Para maiwasan natin yung ganong sakit o ganong mangyari sa mga piglet natin. So dapat ganito lang tayo yan. Yung mga piglet natin. Dapat mga kapigmate, kung ano yung masama o pangit sa piglet, iwasan nyo. Huwag nyo nang hintayin na dapuan kayo ng mga sakit. So habang malalakas yung piglet, maintain nyo lang yan. Maintain nyo lang yung katawan ng mga piglet, maintain nyo lang yung pakain, yung ginagawa nyo. So yan, dahil ngayon sobrang init ng panahon, kung mapapansin nyo naman mga kapigmate, sobrang init talaga. Ang ginagawa natin dito, tinanggal o hindi ko na nilagyan dito ng harang sa gilid na to. Yan, mapapansin nyo, linis na linis yung harang dito. Ang naglalagay lang ng harang dito sa side na to. Yan, para paggabi, yan, dito sila natutulog kung saan may harang. Para hindi lamas-masok yung lamig sa kulungan ng piglet. Tapos, sa ganito mga kapigmate, kung maglinis ako ng kulungan sa kanila mga kapigmate, umaga, hanggang mga alas 9 ng umaga tayo nagpapaligo dito sa mga piglet. Tapos, sa hapon naman, pinapaliguan ko to, kagaya ngayon, yung inahin natin, nagdamusak na sa dumi. Kung mapapansin nyo, sobrang dumi. Buti na lang nadag-an na niya, tapos nadakot ko kagad yung dumi. Kung hindi, yung mga biik natin, kulay itim na rin yan. So, sa gantong oras, time check tayo, 1:20 AM, so, ay 1:20 PM. So, napakagandang magpaligo ngayon ng baboy mga kapigmate. So, dapat isaalang-alang nyo yung oras na babasain nyo yung baboy nyo or piglet nyo para maiwasan nyo yung mga ganong sakit. So, yun lang mga kapigmate, pasensya na. Yun lang maitutulong ko sa inyo, maiwasan yung ganong sakit or ganong mangyari sa baboy natin o sa mga piglet natin. So, yung mga bagong walay, napakahihina pa nun. Tapos siguro, pinaliguan ng pinaliguan ng may-ari, hindi man lang iniisip na yung mga piglet ay matutulog, nahihiga. Tapos yung ganon na wala nang gana kumain mga kapigmate. So, madali lang yon na pabalikin yung gana kumain ng piglet na yon. So, tanggalan, alisin yung pagkain doon. Wag pag ang mga piglet, mga pigmate hindi na kumakain, wag na wag nyo lalagyan ng pagkain doon. Kasi yung piglet, nag-a-adjust po yun para umano yung ano nila sa kondisyon. Ang gagawin nila nun, hindi sila kakain. So dapat ang gawin natin doon, wag din muna natin sila bibigyan ng pagkain. Ang kailangan lang natin gawin doon mga kapigmate, yung tubigan nila, unlimited lang dapat yung tubig. Tapos meron nakalagay dextrose powder o kaya ng electrolyte sa ano nila, sa drinker nila. Tapos sa pagpapakain naman nun mga kapigmate, hindi biglaan. Ang gagawin nyo lang sa mga ganung sitwasyon, mga hindi na wala na gana kumain, talbos ng kamote, talbos ng kamote or kaya kangkong, slice slice nyo, tapos hagisan nyo sa umaga, maglagay kayo ng konting feeds, mix lang. Hayaan nyo tumikim-tikim nyo lang, huwag nyo lalagyan ng marami. Pag tumikim-tikim lang, so hayaan nyo lang. Pag alam nyo na hindi na sila kumakain, lahat ng nilagay nyong pakain doon sa kulungan nila, tanggalin nyo ulit mga kapigmate. Ganun lang po ang paraan nun. Kasi mga kapigmate, pag ang piglet ay hindi na kumain po, ayan po ay nag-a-adjust, na-adjust nila sarili nila kasi pag kumain pa na kumain pa sila mga kapigmate, igit-igit na yan. So yun lang muna mga pigmate. Maraming salamat. Good morning. Sana po nakatulong sa inyo yung tip ko para sa prevention sa ganun. Pero sa gamot, pasensya na wala po. Maraming salamat.